Mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni Madam.
Dito diyan sa kwan sa iyang asawa nga una.
Isang taon na po siya hindi nakapagpalinis sabay sa kanyang buhok. So mga kalugit, tingnan niyo, napakadikit po ang kanyang kuko. Ngayon oh, sobrang sakit mga kalugit. Tingnan niyo. Parang kuko ng ano, kalabaw. Charis lang. So mga kalugit, punta pa kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City Street ng mga kalugit sa Guard House. Ayun mga kalugit. Comment-comment po kayo mga kalugit para ma-shoutout ko kayo mga kalugit. Ang haba ng kuko ni Madam. Oh, tingnan niyo oh. Mga kalugit, tingnan niyo.
Anak ko dira sa atbang gasolina trabaho kay yung papalit ng kapatid ko kay andito sa atbang.
Sino man dira?
So, magsha-shoutout na tayo.
Yan yan nga lalaki.
Mag-ano na tayo. Start na tayo.
Sino?
Medyo nabuon.
Sino?
Yan yan, gasolina ang trabaho.
Bata mo, bata mo gid na.
Ay, siya.
Oo.
Di sa di, di may asawa na wala pa.
Wala pa.
Di karon upod ka ma sa balay.
So, ayan mga kalugit, magsa-start na po tayo sa hinliliit.
Oo.
Mag-kiss-kiss na tayo.
Eskwela naman na siya. Grade eleven. Nagkabalik na to eskwela siya. Nag-alas karon grade eleven siya, graduating sunod.
Ang tama. Mm. Tama gyud na, kailangan gyud. Sino naka-apply sa sa may gasolina?
Naman siya amigo dira. Trabaho.
Magkuan lang gyud mas ah, mag ano lang ba ng
Pero anong damo garaling dira man di ko kasabot.
kay ngano ma-short man gud sila man man magbayad.
Anong ma-short man pod?
Ay katangahan ng manggod no, di ba? Dapat ano sila ba ng concentrate sila pag sila mag ano, focus
Sila mag-uyot yung kwarta, unta may cashier sila.
Siya niyan kay gin, siya gid gawit. Insakto gid iyang uh, remit.
tanan sa tanan nga nag-ano dira mas maganda gani nga sila mag-uyat kay
Kay utang daw sa isa, utang sa tanan.
focus ba kay sila manggod ang uban manggod dula lang sa animo ba sa pagsiling nga pagsiling nga patubil hindi sila lantaw nila ang pagpindot nila kung sakto bago sila.
So mga kalugit, magsa-start na po tayo. Paano nila mamanan nga kulang kwarta?
Paras karon imo nga shifting ka karon.
Siyempre kay may reading ba ya na ang ah, pag-open reading, pag-close reading, mabayan mo man na kung pila ka oh, pila ka pila ka litro ang naubos mo, magka match ba sa imong kwarta?
Kung pila ka tangke imong ikaw nga mag-duty.
Oh, pag pag kulang ang kwarta mo, di ikaw abono. Mo na wala may kadugay dira. Matakin mo imong isa, isa ka sweldo isa ka adlaw kulang pa sa pag-abono mo kung hindi mo hindi ka mag-focus mag tubil. Mo nang gadu wala gadugay dira. Focus ka kailangan. Kasi mo kung mag may mas short dyan, sus, Ginoo ko Lord, sayang kay kwarta oy. Kung nagtrabaho pa mo.
Pila adlaw nila dira?
four hundred.
Hindi ko alam, hindi ko alam ang adlaw nila.
Ala?
four hundred.
Kaya iba na maka ano gud maka short gud ng five hundred, six hundred, bisa kalibo pa gani, may ara pa gani na mali ang natubil.
Hala, oy.
Na, di siyempre ang ipa-overhaul mo yon, ikaw ang magasto.
Ang makina ato. Oh my God.
Oh, mao na, amo na kailangan kung magtrabaho ka, kung yan ang iyan mo, focus gid ka, tan-awon gud nimo, pangutan-on gid nimo kung ano gid ang ipatubil, hindi ka pataka-taka lang ka nga daw nabungol ka nga di mo sigurado tapos gis, gi, imo gid, sir, ito ha, oh, napindot ko na ha, ito ha, oh.
Ulitin mo naman.
Dira ka magpatubil sang premium, tubilan mo ka diesel te.
Tapal.
Duling nga nga.
Si ano gani dira atong babae, di natubilan niya si Utek.
Mm.
Sus, pasalamat lang gyud siya kay si Utek ang nag si Utek ah, milyonaryo.
Putik nga.
Mm. Mm. Sutik ang iyang natubilan.
Natubilan, mali, gipultang pa gyud.
Anong krudo?
Gibayaran.
Si ano, si Utek gibayaran, wala siya gipabayad kay naluoy man siya.
If, oh, asong giba ng mga kwan dahil <laughs> gaso krudo sa ano?
Tapos iya pa kuan, iya mekaniko nagpakadto pa gyud mekaniko yung tundra niya pa gyud nga sakyanan.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Ribbon, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Mm. Hala, oy.
Padala siya dira og kuan, mekaniko. Kay gi gibaba man tong kuan, gibaba man ang makina.
Kay ko ano bebe pula-pula dahil.
Agay win, sakit na gud kaayo win. Agoy, nagtiko na gud akong
Okay lang tayo matay
Oh, gani.
kuko. Grabe ba. Ang tagal mo ilang buwan yan? O medyas man gud ko man hindi ko kaayo ano gud siya na. Ay, higko na akong kuko.
Sa ano na siya?
Kaya limpyo pa din akong kuko, taas lang.
Sa ano na siya?
Pero kung hindi pa ko nagamedyas, duha ka semana, tatlo ka semana, kabulan, pangit na sa kay hugaw.
Ano? Kaya ano man, ano nga, ano
Duba na to.
Yes, kay gamedyas ako win. Bibiana ang cellphone mo.
Oh, ano?
Upo ka gid win ha, para dugay siya mag dugay siya maghaba.
Hmm.
Ano? Oh?
Ayo no.
Christy, imong bana.
Pila kaya to?
Katol ka Iwin.
Ay, unya na lang inom siya.
Kana dira oh. Si, si sino nag nag-asikaso sa Eborial?
Sa Kabacan man siya namatay kay sa makilala man siya na kirig.
Ay, puta na ka.
Nagbiyahe ba ya to? Padulong dito kay mag-atin og vigil po sa iyang auntie nga namatay. Kag kagabi siya pud gihaya.
Isa na music.
Na sino nagkuhan sa Emborial?
So, ayan mga kalugit, dito na po tayo sa hinlalaki niya mga kalugit. Ayan, tingnan niyo mga kalugit on. Masakit. Sakit din oh.
Mm, ay.
So, ayan mga kalugit, start na po tayo. Hmm. Hmm. Hmm, this.
Mabangga ko na no sa basta mabangga sa sakit kaya daw maihi ko.
Tingnan niyo.
Olimpia akong kuko kay ilang taas.
Mm. Nami sa lima.
Medyas man gud ko. Muna hindi ko ka siya, hindi ko siya sige nga. Ay, ko na kuko ko magpalimpyo ko.
Hmm, ako na siguro yung medyas.
Medyas gid ko. Sa kamot, oo, palagi gid nakukuhan ko lang na. Kay ina dira permi gid didto kay mo na yung trabaho.
Kaya nga, partner pangaspas ka sana.
Ay, sakit na uy. Uy, agay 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 agay.
Nagay. Relax lang. Hmm?
Uy, agay agay. Uy, sakit na uy. Ay, hindi puta ni Sirin ko maka kuan daw di niya man maano ko ga. Sakit na kaayo ba?
Natulog kay dikit imong dry skin, magbanog ni.
Ugkay na ko na pila na kabulan. Eh, sakit na.
Hmm?
Okay, okay, okay.
Ayo.
Agay.
Nagnganga jud oh.
Ugkay na ko na pila na ko na kabulan.
Hmm. Kina.
Wala na. Hmm.
Ay, dikit oh mga pamilya.
Wala pa, bayari two four. Ala, asa na naibutang kay daghan na nakay kay may lima pa baya diha. Ingko gipa-reserve ko lang. Ala, kadaghan. Ah, sige sige.
Pila ka bulan ang buhok ko, human na akong kuko.
Ang gani.
Gani gihambungan jud. Tingnan
Ngaran man gud ko kay pag ko. Ko kay Gracia ko, maadto ko kay Sherwin ugma. Pag abot naman nga ani orasa katulugon man ko kung tulog na ko. Nakamata ko kay alas dos pasado. Ano kay mag re, uh, rinlo na naman kay para display na naman.
Tagay pud time mo kagalingon.
Ta tagaan man gud pero ang agay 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 agay. Pero sa kaon wala na may problema. Amo lang ni ba mga amo lang ni nga bagay ba ang hindi ko gid maano.
Mahatag.
Dali-dali.
Kay matuyo man gud ko diri gud, maulaw ko ba makatulog gud ko.
Kay dugay mang Sige lang gud, uy, tulog lang.
Kung pa ni Gracia, matulog lang ko didto, ingna lang ko si Sherwin, si uh, Wen matulog ko. Dapat ba diretso man ni riban dugay man gud kaayo.
Mm.
Tao.
Sagdi lang na siya oy.
Ano na?
Sawa naman. Mm, leakings po.
Ay di puta.
Imo dahil napatay ba na mo?
Init sa inyo, te.
Mm.
Te, init sa inyo.
Oo, kay sir.
Igang kayo sa inyo.
Yan ako kay sabad akong buhok kay init ko rin. Diri man ako gakalo sa una, gasto kay ko kalo kay sa ano pa gakalo ko.
Mas sila Nabiya sila nag-atiman sa iyang counter, sa iyang
Iyang anak, mga mga datong kwarta.
So ayan mga kalugit, tapos na, o di ba? So mga kalugit, gwapa na kuko ni Madam.
gwapa na.
So gusto niya daw putlan kay isang taon na po daw siya babalik daw dito.
<laughs> Wen, putlay pa na siya.
Putlan pa.
Oo, paupo ka gid. Kay gamidyas man ako para oh, nagwapa na gud oh, nagkuko na gid. Kuko na gid siya. Tiil na pala.
Gani.
Ay, pag-uba ko sa kumedyas ba.
So mga kalugit, tapos na, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. Thank you so much, Philippines. Kalugit, good morning, good afternoon. Meron po tayong client. Ang hair ni Madam mga kalugit, grabing puti mga kalugit. Actually mga kalugit, regular ko po si Madam mga kalugit, pero matagal lang siya magpapaayos ng buhok dahil busy sa kanyang business. So ayan, ngayon ang gagawin namin ni Madam sa kanyang hair. So hindi muna daw siya magpaparebond. Ang gagawin namin is hair color with hair botox treatment mga kalugit.
So ayan, daming ano, daming white, sobrang dry po ang kanyang hair at almost one year na po hindi siya nagpapaayos sa akin kasi inuuna niya po ang business niya kasi kung hindi niya unahin, wala daw siyang pera. Di ba, madam?
Yeah.
O, di ba? Magpapalinis siya ngayon at ito po ang kanyang hair mga kalugit, ipapakita ko sa inyo. So, ayan mga kalugit, ang hair ni madam mga kalugit. Ayan, daming puti at sobrang dry. So, gagawin natin hair color with hair botox treatment kasi nagrereklamo siya sobrang dry po ang kanyang hair. At gagawin po natin na magsha-shiny po ang kanyang hair. So, ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na kayo dito at magpa-appointment. At ipapakita ko po sa inyo kung ano ang result. So, ito na po ang result. So, ayan mga kalugit, tapos na mga kalugit. So, ayan, wala nang puti lang.
Wala na.
O, diba? So, ayan na mga kalugit ang result sa hair ni Madam.
Ang ganda.
Ang ganda na ng kuko ni Madam mga kalugit.
Kanina sobrang dry, daming white.
Yes. Yes.
Tapos, yung color at white is nabiblend mga kalugit. Lugit is parang highlights na siya mga kalugit. So, tingnan nyo mga kalugit ang kanyang hair. Unlike kanina mga kalugit. O, diba? Mm, see? Ayan mga kalugit, napakaganda at bumata na naman si Madam natin! Diyos ko day, Madam! Ma-virgin na na naman si Madam mamaya.
<laughs>
<laughs> So ayan mga kalugit, tingnan nyo. O, see? Matagal na, matagal ko nasuki si Madam, di ba Madam?
Yes.
Ganda na ng kuko niya.
So, sobrang busy lang kasi ni Madam, so walang time sa pag-aayos ng kanyang hair.
Ang ganda.
So, ayan mga kalugit. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan mga kalugit.
Kaayos sabihin.
So, ayan mga kalugit, oh. So, ayan na po ang hair ni Madam mga kalugit. Kanina daming white hair mga kalugit. So, ayan ang hair niya mga kalugit. Ayan, yung white hair niya at color mga kalugit is nabiblend mga kalugit. Para tumubo po yung kanyang white hair para parang pantay lang siya mga kalugit. So, ayan oh, tingnan nyo. Oh, see? Ayan mga kalugit. Ash brown ito mga kalugit at hinaluan ko po ng medium brown. Ayan, para bongga siya mga kalugit para...
Ito yung medyas niya mga kalugit is parang ano, sandal sa sapatos kasi ito mga kalugit.
Ayan, parang highlights lang mga kalugit yung kanyang color mga kalugit. So, see?
Hmm.
Ayan, napakaganda. O, tingnan nyo, oh.
Sobrang masikip yung sapatos niya mga kalugit.
So, wala, hindi na po dry ang kanyang hair mga kalugit.
Ganito.
So, ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes, Mintal, Davao City. Street lang yan mga kalugit sa Guard House. So, ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Mag-appointment na kayo hanggat hindi pa busy mga kalugit si Mister Ingrown. Hindi lang po ingrown ang tinatanggalan niya, pati ang inyong mga love life. Chares lang. So mga kalugit. So ayan madam, okay na madam?
Yes, napakaganda.
O, diba? Perfect. O, see? Pumayat. O, see?
Kayo.
Pa, pwede mo doon to itapon. Charla. Mga kalugit, thank you so much.
Bye!
Bye.